Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ng limang piraso ng itlog. Bali, X L ang size ng limang itlog na ito, kakusina ha. So pinili ko yung medyo malalaki para saktong-sakto lamang sa ating gagawing snack ngayon. Kakailanganin din natin ng isang teaspoon ng vanilla at saka isang lata ng Alaska Evap or kahit anong brand ng evaporated milk. Basta yung malaki, yung three hundred eighty ba yan or three hundred ten, I forgot. Mamaya i-check ko. At saka one half hanggang three fourth cup ng condensed milk. So i-adjust na lang ang tamis, kakusina ha. Ikaw na lang ang bahala. Tapos i-mix lamang natin ito. So ayan, hanggang sa makombine lahat yung ating mga inilagay na ingredients. Hello kakusina, naku kumusta? Ang tagal kong hindi nakapag-upload, kakusina, kumusta? Isang pwedeng inegosyo, pwedeng i-snack sa bahay ang aking uh, gagawin, lulutuin ngayon. Legit na napakasarap dahil maraming beses ko na itong ginawa at saka saktong-sakto lang talaga ang recipe na ito, kakusina. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, nako, i-like mo itong aking video at mag-subscribe na rin dahil napakarami kong mga videos na pwede mong mapanood at pwede mong gawing negosyo, kakusina. Isa na nga itong aking uh, niluluto ngayon. Naku, kumusta na kayo? Ay nako, kayo din na-miss ko, kakusina. Sana palagi pa rin kayong nandyan para suportahan ako kahit hindi ako palagi nakakapag-upload. Talagang tinatry kong aking best na makapag-upload kahit dalawang beses sa isang um, linggo. So ayan, ngayon naman, syempre maglalagay ako ng chocolate, itong Goya, ano? Pero optional lamang ito. Pwede kang hindi maglagay nito, kakusina. Since meron pa akong natira sa ref, inilagay ko na rin. So ayan, i-mix lang. Pero mamaya, matutunaw ito, ano? Kasi uh, melting chocolate ito. At ito naman ang aking baking pan. Maglalagay ako dito ng butter, imbis na brush ang aking uh, ginamit. Ito na lang spatula kasi pag brush, nako, ang hirap-hirap hugasan. Talagang kumakapit yung mantika sa brush. Ito, hindi siya. So, ito na lang <laughs> aking ginamit. Ano? At pagkatapos, kapag meron kayong ng, meron kayong mga leftovers na tinapay, yan ang ilagay ninyo. Ito, na, nakalagay lang ito sa ref. Pero mga two days pa lang <laughs> naman, hindi naubos. So, ito ang aking gagamitin ngayon. Pwede mo itong hiwa-hiwain, pero ang sa akin ay pinag, ano ko na lang, pinunit-punit, ano? Uh, parehas lang yan. So, medyo linevel ko siya kung gaano kataas yung aking baking pan, ganon din kadami. Ayan. So, i-arrange lamang natin. At pagkatapos ay ilalagay mo na ang ating egg and milk mixture. Ba yan, di ba? By the way, naglagay ako ng asin dito ha. <laughs> Hindi ko lang naipakita. Bali mga about one half teaspoon lamang para mabalance lang yung tamis at saka alat. So ayan, ilagay na natin dito ang ating mixture. Tapos yung chocolate yung nakikita ninyo, yan, i-spread lang yan. Ano? Matutunaw yan mamaya kapag binake na natin. So ayan, ubusin lamang natin. Kakusina, paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Baka sakaling hindi ka pa nakakapag-subscribe, maraming salamat sa palaging pagsusuporta sa aking channel. Maraming salamat! At ngayon naman, ipipress lang natin para mag-absorb yung ating mixture dyan sa tinapay. Ano? Yan, bali i-press lang niyang ganyan. Tapos, i-spread din yung chocolate para lahat pantay-pantay merong mga chocolate. O, di ba napakadali lang kakusina? Pwede mo itong uh, gawin ngayong Pasko. Ano? Pwede kang magpa-order nito kung gusto mong magnegosyo. Ayan. Maglalagay din ako ng raisin. Ano? Bali, bilang toppings lang. Nabili ko ito sa palengke dahil mas mura compared sa supermarket. So, ayan, ibudbud lamang sa ibabaw. Pero pwede kang uh, maglagay nito. Ano, ikaw na lang ang bahala. Pwedeng ibang fruits. Ayan. Pwedeng um, ay yung mga fruit cocktail. Pero ito na lang dahil mas mura ito. So, ayan. At saka, so habang nilalagay ko ito, nagpainit na rin ako ng oven for five minutes. And then, ibibake na natin ito ng one hundred seventy-five degrees Celsius for about forty minutes. And after forty minutes, ito na nga, kinuha ko dahil maglalagay ako ng dagdag pampalasa gamit ang melting cheese. Eden, baka naman. <laughs> Charis. So, ayan. Pero pwedeng optional lamang ito. Kung wala kang budget para dito, pwede kang hindi maglagay. Pero, I tell you, talagang napakasarap yung merong nagtutunaw na cheese bilang toppings. Ika nga, special ito eh. Special. Ayan. So, uh, Ilalagay na naman natin sa oven for about five minutes. And after five minutes, ayan na kakusina, ang ating custard bread pudding with chocolates na napakasarap. Ay, naku talaga, tingnan nga natin kung gaano kaganda ang texture. Itsura pa lang, napakamalinamnam na kakusina. Talagang ganito ang ginagawa ko kapag meron akong mga, uh, bread leftovers, ano, tsaka meron akong itlog, meron akong gatas, ayan. Ay, naku kakusina, nakaka-excite talaga. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, oh, napakalambot. Naku, napakainit pa nito. <laughs> Dahil ako ay nagmamadali, dahil pupunta na ako ng trabaho. So ayan, gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano kalambot, gaano kaganda ng texture kapag sinunod mo ang recipe na ito kakusina. O ayan, tingnan mo. Tingnan ninyo yung, ayan, ipapakita ko yung chocolate na nag-melt, ano. Ayan, naku kakusina. Tsaka saktong-sakto lang ang tamis nito. Alam nyo ba yun? Kaya ano pang hinihintay nyo? Naku, i-try nyo na ito. Pwedeng pang negosyo, pwedeng snack sa bahay, pwedeng ituro sa mga school, sa mga bata, lalong-lalo na sa mga, uh, nag, uh, kumukuha ng cookery, ano, sa T V L. Naku, pwedeng pang-start na negosyo. Maraming salamat kakusina! Hanggang sa susunod na video ko, paki-like and subscribe. Maraming salamat!